Ate yan?
Pangbagyo ata, anak. <laughs> Nga pa nga deta.
Sana, dito ako nagna.
<laughs>
Sana nga
seventy-two hours kit ko deta, Beng.
Mano mami nato?
Ha?
Mano mami nato?
eight hundred plus.
Na!
eight hundred plus.
eight hundred?
<laughs>
Grabe. Kung naimas sa deti prutas ya. Kung deti ni Presto.
Nagadulang ron grocery mo tan ka.
Ano nag-grocery biscuit, sana ano nakabot at ito nagsasaradan.
Ay. <laughs>
Oo, ano ba? Ano ba? Yum yum. Yum yum ko na lang.
Mhm.
Okay.
Umanin.
Ano ito? Kita lang. Ito nagbidak ko na papunitan.
Baka nadumkit, Beng.
Sana all. Uy, may Hansel pa. Taga di gro- grocery pa.
Kag nga kag bagyo, anak.
Magmisa ka lang. Sakit. Nako, hindi grocery. Ngam tingi-tingi nalak. Ito sa bali. May sa dua nga kastoy. Kapiraso, dua nga presto.
Urayawan si Dea ko na basta dati ko.
Tama naman dati ko.
seventy-two hours kit ko.
Ah. May dadali kayo mag-expire.
<laughs>
Ano, talaga. Dapat may kamarang pa talaga niya.
Kabibili lang, mag-expire na kaagad. Grabe naman.
May tato ni yam yam ko na na. Yam yam. Yummy.
Video natin guys para may ebidensya kung mag maguha. <laughs>
Yan na. Ang coming.
Bye, Beng.
Umat naman dati prutas dua lang. Oh, guys, nagatang ko kung gusto ko. Okay lang men. Mango jam ko na na. Filled shortcakes with honey. Mat dati sa na tayo dati honey. Diba? Sige. Man, two pieces lang. Oh, two, two pieces lang lang sa dalawa kami lang.
<laughs>
Yeah. Dapat yan Hansel. Ano ba?
Hindi ko na itago kanina bago ka pumunta ah.
Candy? Bakit candy candy ka pa?
Para kahit kan anak, kahit hindi ka makaluto, may lakas ka, magkindi ka lang.
Bagay.
Yan mga kailangan kapag ano, sa emergency.
At ito Hansel? Makabusog atin yan. Yeah.
Gusto ko. Dua lang. Ten pesos, nandyan na ako. Lamang ka din.
Hmm, Naka-grocery na naman guys. Oh.
Napa!
<laughs>